Ayan mga boss, welcome back sa panibago nating content na gagawin ngayong araw na to. Ngayong araw na to mga boss ay nandito pala tayo sa dagat. Bali, ituturo ko lang sa inyo mga boss kung paano manguha ng yung tinatawag na tampayan mga boss. Yan. Kasi nandito yung mga pamangkin ko, Irpat at saka Irmat ko mga boss madam. Nandun na pala kasi nauna sila mga boss. Nandito pala ako ngayon mga boss, malalim itong yan o. Dito lang ako dumaan mga boss para shortcut kasi ang naabutan ko dito mga boss ay pa, pa high tide na pala mga boss. Yan. Kunti lang yung low tide, kaya pa high tide na ngayon. At may paunti-unting hangin yan. Maalon nga yung dagat natin ngayon. At saka yung Irmat ko pala mga boss ay nandun. Nangunguha na siya ng yung tinatawag na tampayan dito sa amin. Sobrang sarap sabawan yun mga boss. Kaya puntahan natin si Irmat at ipapakita ko sa inyo kung paano kukunin yung tampayan. Yan. Kaya stay tuned lang kayo mga boss. What are you waiting for? Let's go. Simulan natin. Dito talaga yung <coughs> dito talaga yung kapag mangunguha si Irmat ng mga tampayan mga boss madam dito banda sa may mga buhangin. Sa yung nagtatanong, sa yung nagtatanong ha, dito si Irmat mangunguha ng yung tampayan sa mga lusay, mga buhangin lang mga boss. Iba yung tuway, nandun yun sa yung tinatawag na kalapukan mga boss. Damo na nay. Kasi bago pa lang si Irmat dito mga boss. Yun. Huli na pala. Kunti pa lang. Huli ni Irmat mga boss. Tampayan.
Sipa. Ang rasa ko man.
Adoy.
Yan po yung ginagamit mga boss saka madam. Kailangan mag gumawa ka talaga ng ganyan para, kasi kapag ito yung ginagamit mo mga boss saka madam, yan ay sobrang sakit ng balakang mo kasi palagi kang nakayuko. Yan, nakatayo ka lang mga boss, yan oh. Kailangan din niya magdala ka mga boss saka madam, mag, magdala ka ng ganyan kasi kapag mayroon kukunin na, katulad niyan mga boss, kukunin na ni Ermat kasi mayroong laman yan. Ay, kailangan talaga gamitan ng itak. Yan oh. Gamitan niya ng itak. Yan. Kailangan talaga may dala ka yan mga boss oh. Yan, nakahuli. Sa naka-experience lang nito, alam na nila kung anong tunog ng bato. Kasi parang parang tampayan din yung tunog mga boss, pero iba talaga yung tunog ng tampayan at saka bato. Yung nasa ibaba mga boss ay kabilya yan mga boss. Ah, isang kabilya, nilagyan ng kabilya at saka kahoy. Yan. Kasi si Ermat matagal-tagal na na nagganito. Bato. Bato yan mga boss. Yan. Mayroon siguro laman mga boss. Mayroon naman mga boss.
Nya wara biya ko piyok.
Ha?
Wara ba gani sod.
Yaon.
Ayaon baya.
Gahi.
Gahi baya oh.
Yan, nakakuha naman si Ermat mga boss.
Kilha man mo kuan.
Ako marunong din ako. Ako mga boss, ako madam, marunong din ako ganito. Pero hindi gaano. Pa-high tide na mga boss. Tsaka sila ni Erpat. Tsaka yung mga pamangkin ko mga boss ay nandun sila. Pupuntahan lang natin maya-maya. Papakita ko muna sa inyo kung paano manguha ng tampayan. Sa naka-experience na ng ganito o sa sanay na ng ganito pangunguha ng tampayan, shout out sa inyo. Sa hindi pa, baka makapunta kayo ng dagat, gumawa lang, naka, gumawa lang kayo ng ganyan. Lagyan nyo ng kabilya dun sa ibaba. Kahit mero size lang mga boss na kabilya. Okay na yan. Kahit wala kayong ganyan mga boss, kahit itak lang, okay na. Mangunguha talaga kayo mga boss ganito. Yung pagtingin nyo na wala, wala talagang, wala talaga siyang bato. Yung buhangin lang talaga at saka lusay. Yan. Ang tunog lang talaga mga boss. Papadinig ko sa inyo yung tunog.
Bato, bato. Yan, bato yan mga boss. Pasusubukan lang ni Irmat mga boss, baka mayroon. Susubukan lang. Parang hindi bato eh. Parang mayroong laman, parang tampayan siya.
Ay. Iya
Bato?
Kan may
Bato? Ah, walang laman.
Waray sod.
Mayroon mga boss pero walang laman.
Waray sod.
Shout out na lang sa mahihilig sa mga o yung tinatawag na tampayan, sa mahilig kumain. Shout out sa inyo. Ayan mga boss, madam. Bali pupuntahan na, pupuntahan ko ngayon si Erpat saka yung mga pamangkin ko. Kasi nandito sila sa Dawis mga boss, madam. Na nalambat sila. Pangkilaw lang namin mga boss, madam. At tutulungan ko lang para may pangkilaw kami, kahit pangkilaw lang. Okay na yun. Wah! <laughs> Pakasoda na ito tay. Mga kilaw na. Hostila no. Yan. Ito pala yung kasama na Erpat mga boss, mga pamangkin ko. Yan. Kuha muna tayo ng pangkilaw mga boss. Yan, kunti lang yung nahuli namin mga boss at ngayon ay kakain kami. Kunti lang kung kunti lang kunti lang.
Iya pa.
Ah. Yaon pa oh. Yaon pa. Yaon no. Yaon lagi. Kuha eh. Pero uh, ito lang yung nakuha namin mga boss. Ito lang yung kuha ni Erpat. Tinulungan nila. At least kahit kunti lang mga boss madam ay makilaw tayo. Yan. Mas maganda talaga makilaw kapag dito sa dagat. Tama mga boss. Yan. Yan. Maganda makilaw dito mga boss. Ito lang yung kinilaw natin. Ito na si Erpat na tudas mga boss. Tudas. Saka may lupit na rin. Ayan. Makilaw tayo mga boss. Tudas.
Jadi nak ikuan na nak.
Ha?
Eh, ikuan na piyo.
Hmm.
Butang na diha. Are na mo diri.
May sibuyas mga boss. Saka hindi mo wala yung kalamansi. Yan. With sili na rin mga boss. Kahit kunti lang ay solve na.
So,
Largo na yan ay. Ayan na po dito.
hindi na huwas-huwasan pa nagkuan.
Para lasado. Tudas.
Kaya ako pa.
Still ang gabaon sa beo. <laughs> Yan, kain tayo mga boss. Kahit kunti lang yung kilawin. Please. Kain na. Solve na pa rin ito mga boss. Ayan o. Kaon, kaon, kaon. Kaon.
At ngayon mga boss, madam, ay susubukan natin kung makahuli pa ba tayo. Subukan natin mga boss. <laughs> Nakuha tayo mga boss. Tampayan. Yan. Ito yung tampayan mga boss. Nakuha tayo. Marunong pa pala tayo mga boss. Ayan mga boss. Bali, papauwi na kami mga boss. Salamat yung panonood. Ayan, nakahuli tayo ng isa mga boss. At yung huli ni Irma tayo, dinala na nila. Nang umuwi na sila mga boss. Bali, kami na lang ng pamangkin ko ang naiwan dito. At papauwi na rin kami. Yan, nakahuli tayo mga boss kahit isa lang. Ibigay lang natin to kay Irma pag, pag makaabot tayo sa bahay. Ayan mga boss, salamat sa panonood. God bless you all. Thank you for watching.
Ito lang pala yung nakuha ni Ermat na mga tampayan mga boss. Ito lang yung ito, ito lang yun lahat.